Hey.
This is the so-called evidence.
Evidence.
Evidence of cheating.
Cheating. Kopyahan.
Papakita niya kay Mike yan.
Walang ganun. So, okay. Ay, wala akong cellphone. Hindi ako ngayon makapag-counter. <laughs> Labas mo yung cellphone mo para makapag-counter tayo. <laughs> Kasi ganun. Ba't kasama pa yun?
Kita natin kung ano yung pinagkokopyahan niyo.
Yung linkage. 108. 108 E.
Yan yung mga nagkokopyahan.
E. E. Grabe, tama ito ha.
Oo naman. Yung iba, hindi ako sigurado kasi hindi ko naman nakita.
E. E. All of the above. Okay. Calibration.
Yung opinion naman, halu-haluin.
Oh, hindi na. Siyempre, ipapakita na. I-replace natin yan. Hindi na natin yung word by word kokopyahin.
Sagot ka.
Oy, tama na yan, ha?